Kung sakali na matulungan kami ng pamahalaan, magiging puhunan ulit para makabangon kami. Dahil sa lawak ng napinsala, hindi namin alam kung saan kami kukuha ng pupuhunan ulit.
Emosyonal si Nanay Martina ng kapanayamin ng UNTV News and Rescue sa kanyang bukid sa Barangay Komunal, Cabanatuan, Nueva Ecija. Anya, ekta-ektaryang taniman nila ang naapektuhan at nalubog dahil sa nagdaang Bagyong Uwan. Hindi rin anya nila tiyak sa ngayon kung may aanihin pa dahil lubog pa rin sa tubig ang iba nilang taniman.
Yung mga okra, mayroon kaming 2 hektarya. Yun din papaya, mayroon kaming kulang-kulang 1,000 puno. Baka hindi na pwedeng anihin yung mga kwan na yan. Ayun naman okra at saka kwan, hindi malalim pa tubig kasi doon. Saka papaya, kalamansi. Hindi pa makatawid ang mag-aani.
Andito po kami ngayon sa taniman ng sili ni Nanay Nena. At namimitas kami ngayon dahil yung sili po na nabaha po pala, ayan, kagaya ni Nanay Nena, namimitas siya ngayon ng sili. Hindi na po nila yan maibebenta. Yan, yung sili na yan. Kasi yung sili na yan na nababad sa tubig baha, nangunguluntoy na siya, tapos nangingitim-ngitim. Ayan o, patingin nga po.
May itim-itim.
Ayan po siya, oh, tingnan niyo po. Si Mang Godencio naman ng Barangay Sampaloc sa bayan ng Talavera, umaani ng hanggang 300 kahon ng kamatis bago ang bagyo. Ngayon, baka aniya hindi umabot sa 40 kahon ang kanilang maipon. Malaki rin anya ang posibleng malugi sa kanyang pananim na ampalaya.
Ang puhunan sa isang puno, how much? 27 isang puno. Eh, ilan yan? Halos libong puno. Di 27,000. Kung hindi nasalanta ng bagyo, humigit kumulang sa mga 6, 7 pitas, mababawi na. Eh, sa ngayon eh, magtatagal sapagkat nasalanta nga.
Sa ngayon ay nagsimula ng mag-ayos ng kanilang taniman ang mga magsasaka sa lalawigan, bagaman malaki ang pinsala ng Bagyong Uwan. Ang mga inani nilang gulay ay iniisip nilang ilako at posibleng ibenta sa mababang halaga upang kahit paano ay kumita at maiwasan ang pagkabulok. Anila, posibleng mangutang na lang sila uli ng puhunan, ngunit panawagan nila na sana ay matulungan kaagad sila ng pamahalaan upang makabawi sa kanilang mga kabuhayan.
Tiyagaan talaga, ganyan ang buhay ng magsasaka. Hindi naman natin kagustuhan yung pagdating ng kalamidad, bagamat talagang naabot tayo palagi. Sana po ay Nakita nyo kung paano kami nahihirapan na magsasaka. Siguro magpaplano na lang uli kami na magtanim ng palay. At sana po yung presyo ng palay ay maitaas.
Malaking malulugi sa kadahilanan nga po ng bagyo. Kaya nga po sana kung maaari, mahalaan ng pamahalaan natin, ng gobyerno, na yung karaingan ng mga mahihirap at maliliit na magsasaka.
Charles Magusib Jr., UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.